Wilfred, hindi yata tamang sinama mo ko. Ayoko ng kaaway. Lalong ayoko ng gulo.
Hindi mo kasalanan na immature si Roni. Kaya huwag kang magpapabuli sa kanya.
Are you guys okay? I heard what happened. Nagwala raw si Tita Roni?
Yeah. Roni crossed the line. H R is already drafting her disciplinary memo. <sighs> No one questions my authority in this company.
Excuse me. Hello? Jenilyn?
Hello po, ma'am. May naghahanap po sa inyo dito sa bahay po. Ah, gusto niya daw po kayo puntahan din dyan sa office. Hinihingi nga daw po yung address pero hindi ko na po binigay kasi baka po magalit si sir. Intayin na lang daw po kayong umuwi dito.
Sino daw?
Tristan daw po yung pangalan eh.
Anong buong pangalan niya? Sinabi ba niya?
Hindi po. Basta ang sabi po niya sa akin, kilala niyo na daw po kung sino siya.
Sabi mo sa kanya, uuwi na ako dyan ha. Huwag mo siyang papaalisin kahit anong mangyari.
Uh, sino yun? Nagmamadali.
Tristan daw. Baka yung kapatid ko na yun.
Tristan?
May gagawin ka ba? Ba, mauna na ako ha.
Ay, hindi, sasama na ako. Sasama na kami.
Kuya Patrick, bilisan po natin. Kailangan makarating tayo sa bahay agad.
Okay po, ma'am. Relax lang. I'm sure wala naman traffic. Tara.
Roni, ba't ka bumaba? Just wait here, okay? Mabilis lang ako.
Huwag mo nga akong utusan. Wala naman sila, di ba? Kaya pwede akong pumasok sa loob. Sino ka? Tsaka bakit ka dito nakatambay?
Um, may inaantay lang ho si... Si Ma'am Lorena.
Anong kailangan mo sa kanya?
Ah, uh, bakit ho, ma'am? Kasama niyo ho ba siya sa bahay na to?
Kilala ko yung may-ari ng bahay. Anong kailangan mo kay Lorena?
Ah, ah, pasensya na ho, ma'am. Ah, sa akin na lang ho yun.
Wow! May secrets. How interesting. Sige, ganito na lang ha. Magsasabi ka sa akin ng totoo kung anong kailangan mo kay Lorena? O tatawag ako ng pulis. At ire-report ko na magnanakaw ka. So ano? Magsasabi ka sa akin ng totoo? O tatawag ako ng pulis? Ipapakulong kita.